Ah, guys!
Ayan na, singoneum.
Sir, tatanim kami.
Lilipat lang. Sir, tata.
May tatanim kami singoneum, guys. Pinutol namin yung puno sa bahay. Ililipat lang namin dito. Ay, si sir. Kayo bantay, guard? <laughs> Parang bagong mukha ah.
Hindi, doon ako isang buwan eh.
Guard.
Ah, doon sa kabila?
Oo.
Oo. Tanim lang namin dito.
Keep.
Saan kaya magandang pwesto, bunso?
Diyan sa puno.
Dito?
Tayo mo lang.
Dito?
Ah, diyan. Maganda na siya dyan. Ah, may lilim siya. May silong.
Eh, dito sa kabila. Dito.
Oo, dyan. Maganda din.
Pwede sa babaan. Dito. Ay, dito. Pwede dito.
Yan, dyan. Mas maganda.
Pwede natin babaan to.
Paputulan mo pa.
Oo. Mataas na masyado eh.
Oo nga. Igawin mo na lang lupa sa iba yung katawan niya.
Yun. Ay, hindi ko dala yung ano, bunso.
Yung
Ay. Hindi ko dala yung pang halukay.
tubig, pandilig. Ay, hindi. Yung shovel.
O sabel.
Hindi.
Guys, dito kay tatayo tong poste.
Ayan, mabubuhay pa yung puno. Diligan mo lang.
Syngonium to, guys. Dati mahal ang cuttings nito nung pandemic.
Syngonium. Oo.
Pero ngayon medyo mura na to. Ang dami pala nito guys sa probinsya namin.
Ang dami nagkakagulo na tao niyan. Nahanap syngonium.
Ayun guys, oo. Ah, ang galing ah. Tanggalan natin bunso.
Masaya na siya dyan. Kasi may katabi siyang puno.
Bawasan natin.
Yan yung silong niya. <coughs> Excuse natin ako. Sorry, sorry.
Oh, akyat na to guys dito oh. Ayun guys, oh, ang ganda oh.
Ganda. Buhay na buhay siya.
Buhay na yan.
Namumukadkad.
Tapos tatali natin.
Mamumulaklak pa yan.
Guys, tatali ko lang. Lagyan ko.
Oo, tali. May supporter.
Para hindi basta mawala.
Oo, baka nakawin. Mahal yan eh.
Hindi, mura lang. Mura na to ngayon. Ayun guys.
Hindi, yung malaki, mahal.
Ah.
Nung panahon ng pandemic, mahal yan.
Oo, nung panahon ng ano, 50 cuttings niya.
Plantito, plantito.
Depende sa laki. Binili ko pa to guys. Eh, dumami rin sa bahay. Mabilis na dumami. Oh, may bunga pa guys, oh.
Oo, namumunga.
Dito ko na sa bunga niya. Dito siya sa baba, pwede na.
Maganda yan, may katabi siyang potos. Nagkikintuhan din yan eh.
<laughs> Guys, oo.
<laughs> Mga halaman nagkikintuhan din yan.
Di matibay. Dito guys, sa pako. Isa.
Maganda sa kanya, nagbubuga siya ng hangin. Papalinis ang hangin.
Guys, tibay na to guys. Sana walang kumuha. <laughs> Ganda guys, oh. Oh. Ha? Up.
4 minutes na.
Ha?
<coughs> Excuse natin, oh.
Naman.
Sorry, sorry.
Bale, okay lang yan. Tapos ito guys.
Yan, ganda.
Yan. Bigyan na to.
May araw na, may lilim pa.
Yan. Ganda. Tapos lagyan na lang natin dito. Ay, tapon yung pako.
<laughs>
<laughs> Pagagandahin namin tong barangay namin guys para pag pumasyal kayo rito, maganda siya. <laughs> Lang ano na bunso.
5 minutes and 30 seconds.
5 minutes na.
Yan, oh. Potos.
Ito guys, giant to. Tanim pa to ni Bunso.
Giant yan. Tanim ko yan. <laughs> Oo. Lalaki yan dyan. <laughs>
Ah, akin na Bunso. Kunin natin yung picture.
Ah.
Tatapusin na natin. Doon ka Bunso, sa halaman.
Ayan guys, ito yung bagong lipat namin na
Ah, singoneum.
Singoneum. Para idol din siya ng Monstera.
Ganda guys, oh. Buhay na yan guys kasi ni pinutol ko lang yung ano eh. Parang palm yan guys sa bahay.
Buhay siya dyan. Masaya yun siya dyan.
Oo.
Kasi may katabi siyang potos.
Sana walang kumuha guys. So, yan. Okay guys, di na namin pakakahabaan.
Busog siya kasi katawan na lang yung kinain niya.
Ay parang madilim to against the light.
Ito yung tanim namin.
Ah, dito bunso, maganda ko.
Ito yung bagong lipat namin halaman.
Ayan, pwede bunso. Oh.
Yan. Sana lumaki siya dyan. Sana masaya siya dyan sa bago niyang bahay.
<laughs> Ganda ko bunso. Okay guys, ito na guys yung iba namin.
Sana masaya siya sa bago niyang shelter.
Oo. Ito na guys, pinaikutan namin to ng snake plant guys. Oo. Pinaikutan ko ng snake plant guys yung puno. Yan, sana mabuhay. Mahirap lang yun guys kasi medyo mainit. Dapat tiyaga lang ng dilig. Okay guys, bye-bye na bunso. Bye-bye na.
Bye-bye guys. Subscribe.
<laughs> Thank you po.
Bye-bye.